Hindi ko naman sinabi na nagtago. May nagsasabi nasa ibang bansa.
They know who they are. Meron naman dyan talagang mga notorious. Matagal nang ganito ang ginagawa. Sorry na lang.
N E P, one hundred seventy billion. Wala sa N E P, one hundred seventy-eight billion. So ang naging total, three hundred forty-nine billion. Hindi pa kasama yung unprogrammed pa na eighty-five point seven billion. twenty twenty-five, N E P, two hundred eight point nine billion. Hindi included sa N E P, one hundred thirty-seven billion. So tingnan po ninyo, uh, sir, ah,
Yes, sir.
Sa one hundred thirty-nine billion worth of flood control projects, in-increase ng Congress by fifty percent. Kaya ang G A A nagkaroon ng additional sixty-nine point five billion. Pwede nyo bang ibigay sa amin ang breakdown kung ano-anong probinsya ang pinaglagyan ng ay yung additional na sixty-nine point five billion? Alin-alin yung tatlong pinakamataas na probinsya nang nakakuha ng dagdag na sixty-nine point five billion? Sino po ang nag-receive ng pinakamarami dito sa sixty-nine point five billion?
Balita na dapat nating pag-usapan. Ayon sa nakalap na impormasyon ng Senado, may ilang contractor na kasama sa mga proyekto para sa flood control ang nakalabas na ng bansa. Ang tanong ng marami, bakit sila nakalabas at paano nangyari na hindi sila napigilan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Alam natin na malaking halaga ang inilaan para sa mga proyekto laban sa pagbaha. Sa bawat tag-ulan, napakaraming Pilipino ang nahihirapan dahil sa baha na hindi lang nakakasira ng ari-arian, kundi nakakaapekto rin sa kaligtasan ng bawat pamilya. Kaya dapat ay maayos at malinaw ang pamamahala ng pondo para sa mga proyektong ito. Pero ang lumalabas ngayon, imbes na maging solusyon ito sa problema, may nabubuo pang duda kung nagagamit ba talaga ang pondo sa tamang paraan. Sinabi ni Senator Rodante Marcoleta, chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, na may ilang contractor na nasa Amerika na. Ang mga contractor na ito ay kabilang sa mga napangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos na nakakuha ng malalaking kontrata mula sa Department of Public Works and Highways. Dahil wala pang kaso laban sa kanila, wala ring naging legal na paraan para pigilan ang kanilang pag-alis.
Kung iisipin, hindi patas ito para sa mga mamamayan. Ang pondo ng bayan na dapat ay nakalaan sa proteksyon laban sa baha ay maaaring nasasayang. Samantalang ang mga ordinaryong tao, araw-araw nahihirapan tuwing bumubuhos ang malakas na ulan at tumataas ang tubig sa kalsada. Isa sa mga contractor na tinukoy ay si Edgar Acosta, presidente ng Hightone Construction and Development Corporation. Pinadalhan siya ng show cause order ng Blue Ribbon Committee dahil dalawang beses na siyang hindi sumipot sa hearing ng Senado. Sa kautusang ito, kailangan niyang ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat ma-cite in contempt o maparusahan ng Senado. Habang patuloy na ipinapatawag ang mga contractor, lumalabas naman na ang iba ay nakalipad na palabas ng bansa. Makikita rito na may malaking butas sa proseso. Kung may seryosong investigasyon, dapat ay may agarang aksyon para hindi agad nakakatakas ang mga taong kailangan magpaliwanag. Kung hindi agad kikilos, maaaring hindi na bumalik ang mga contractor at tuluyang hindi na managot. Sinasabi ni Senator Marcoleta na hindi naman niya maituturing na pagtakas ang pag-alis ng bansa. Maaaring may personal na dahilan ng mga contractor kung bakit sila umalis, pero hindi rin maaalis ang pangamba ng publiko na baka ginagamit lang nila ito para umiwas sa investigasyon. Sa ganitong sitwasyon, lumalabas na nauuna pa ang pag-alis ng mga sangkot kaysa sa pagsasampa ng kaso. Habang ang Senado ay nagsasagawa pa lang ng pagdinig, ang mga contractor naman ay nakahanap na ng paraan para lumabas ng bansa. Ito ang dahilan kung bakit maraming mamamayan ang nawawalan ng tiwala sa sistema. Kung babalikan natin ang naging aksyon ng Senado, may mga hakbang sila na ginagawa para bantayan ang mga taong nasasangkot. Ang Senate Blue Ribbon Committee ay humiling na ang Bureau of Immigration ay maglabas ng Lookout Bulletin Order o watchlist laban sa ilang dating opisyal at contractor. Kasama rito ang dating district engineer ng Bulacan na si Henry Alcantara, si Bryce Hernandez at higit tatlumpu pang pangalan. Ang layunin nito ay para mabantayan kung sila ay aalis ng bansa at maiwasan na maulit ang nangyari sa mga naunang contractor na nakalabas. May ilan ding nagsasabi na ang pag-alis ng mga taong sangkot ay para na ring pag-amin ng kasalanan. Ayon kay Senator Jinggoy Estrada, kung ang isang personalidad na iniimbestigahan ay biglang aalis ng bansa, ito ay maituturing na indikasyon ng pagkakasala. Hindi man ito formal na ebidensya, pero para sa maraming tao, lumalabas na tila umiiwas sila sa pananagutan. Samantala, sinabi rin ni Senator Marcoleta na may ilang contractor na nagpadala ng mensahe o feeler sa kanya. Ang mga taong ito ay sinasabing handa raw silang tumestigo at magbigay ng impormasyon tungkol sa anomalya sa flood control projects. Ngunit hindi pa malinaw kung gaano kalalim ang kanilang nalalaman.
Kaya bago sila payagang magsalita sa harap ng komite, kailangan munang suriin kung anong impormasyon ang kaya nilang ilabas. Ang tanong ng senador ay simple. Magbibigay ba sila ng bagong detalye? Magtuturo ba sila ng mga kasabwat? At magsasabi ba sila ng buong katotohanan? Kung walang bago sa kanilang testimonya, baka hindi na rin ito makatulong. Ang punto ng komite ay malinaw. Ang nais nila ay mas maraming kasagutan sa mga tanong ng publiko. Hindi para pahirapan ang mga kontraktor, kundi para linawin kung paano nagamit ang malaking pondo ng bayan. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, lumalabas din ang pangalan ng pamilya Discaya. Ayon sa ulat, isinampahan na ng kaso ng Senado si Pacifico Discaya, asawa ni Sarah Discaya na tinatawag na Queen of Flood Control. Sa tala ng Senado, si Pacifico ay nakalista bilang may-ari ng ilan sa siyam na construction companies na ginagamit ng kanilang pamilya para makapasok sa mga kontrata ng gobyerno. Kasama rin sa mga kinasuhan ng ilang opisyal ng D P W H sa unang distrito ng Bulacan. Kabilang dito sina Engineer J P Mendoza, na Chief ng Construction Division, at si Engineer Juanito Mendoza na accountant. Ang mga opisyal na ito ay pinangalanan dahil sa kanilang posisyon at koneksyon sa mga proyekto. Dito natin makikita na hindi lang contractor ang sangkot kundi pati mga opisyal na nasa mismong ahensya ng gobyerno. Ang sistemang ito ay mas komplikado kaysa sa inaakala ng marami. Kung ang isang pamilya ay may kontrol sa ilang kumpanya, at kung may opisyal na nakikipagtulungan, mas nagiging mahirap tukuyin kung saan talaga napupunta ang pera ng bayan. Kasunod ang mga pangalan na nabanggit sa nakaraang pagdinig, ipinatawag na rin ng Senado ang General Manager ng Darcy and Anna Builders na si Darcy Kaimel Respicio. Ang kumpanyang ito ay una ng tinukoy ni dating Senator Ping Lacson na may kinalaman sa tinatawag na Ghost Projects sa Bulacan. Ang mga Ghost Project ay mga proyektong nakatala sa papel pero wala namang aktual na nagawa sa lupa. Para sa maraming tao, malinaw itong tanda ng maling paggamit ng pondo ng bayan. Sa ngayon, naipadala na ng Senate Blue Ribbon Committee sa Department of Justice ang kanilang opisyal na kahilingan na maisama sa Lookout Bulletin o Watchlist ang tatlumpu't limang personalidad. Kabilang dito ang mga contractor, ilang opisyal ng D P W H, at iba pang individual na sinasabing may kaugnayan sa anomalya. Ang kahilingan ay nakatuon mismo kay Justice Secretary Boying Remulla para mabigyan ng bisa. Kapag naisama sa Lookout Bulletin, mababantayan ng Bureau of Immigration ang kilos ng mga taong ito at hindi basta makakaalis ng bansa.
Ayon kay Senator Marcoleta, may nakatakdang investigasyon na gaganapin sa darating na Lunes kung saan kailangan humarap ang lahat ng ipinatawag na personalidad. Ang plano ng komite ay pag-aralan din ang posibilidad na magsagawa ng hearing tuwing Biyernes o sa mga araw na walang sesyon sa Senado. Ang rason dito ay para maging mas mahaba ang oras ng pagdinig at masusing masuri ang lahat ng impormasyon. Para sa komite, mahalaga na ang mga pagdinig ay hindi minamadali. Kapag maiksi ang oras, maraming tanong ang hindi na itatanong at maraming detalye ang hindi na ipapaliwanag. Kaya mas gusto nilang bigyan ng mas mahabang panahon ang investigasyon para maipakita sa taong bayan na seryoso nilang tinutugunan ang isyong ito. May isa pang desisyon ng Blue Ribbon Committee na mahalagang tandaan. Hindi na nila tatanggapin ang mga representative na ipinapadala ng mga contractor at opisyal ng D P W H. Ang ibig sabihin, hindi sapat na may tagapagsalita lang na dadalo sa pagdinig. Ah, ang gusto ng Senado ay mismong mga may-ari ng kumpanya at ang mga opisyal na direktang may alam sa mga proyekto ang humarap. Para kay Senator Marcoleta, sila lang ang makakapagbigay ng malinaw na sagot sa lahat ng tanong. Kung may representative lang na dadalo, maaring wala itong alam sa mga dokumento at detalye ng proyekto. Kaya ang mga ganitong kinatawan ay papayagan lang na manood mula sa gallery ng Senado, ngunit hindi sila bibigyan ng pagkakataon na sumagot sa mga tanong ng mga senador. Ang utos ay malinaw. Ang mga taong may direktang koneksyon at responsibilidad ang dapat humarap. Ang hakbang na ito ay isang mahalagang pagbabago sa takbo ng investigasyon. Sa halip na paulit-ulit na paliwanag na kulang sa detalye, ang mismo mga taong responsable na ang haharap sa publiko. Ito ay makakatulong para hindi na maantala ang pagkuha ng totoong impormasyon at para mas mabilis na makita kung sino ang dapat managot. Sa kabuuan, malinaw na ang usapin ng flood control projects ay hindi lang simpleng proyekto ng gobyerno. Ito ay salamin ng kung paano ginagamit ang pera ng bayan at kung paano nagkakaroon ng butas sa sistema kapag walang mabilis na aksyon. Ang mga kontraktor at opisyal na dapat sumasagot ay nakakalabas pa ng bansa at nagiging mahirap silang habulin.